Kamusta ka, Brainy? Minsan ka na bang nakakita ng makapal na puting usok sa likuran na bahagi ng eroplano? Ang likuran na bahagi ng eroplano o mas kilala sa tawag na Auxiliary Power Unit o A P U ay isang uri ng turboshaft engine na ang pangunahing tungkulin ay mag-supply ng pneumatic at electrical power sa eroplano. Tulad ng ibang makina, ito ay gumagamit ng langis para sa lubrication nito. Isa sa mga posibleng dahilan ng heavy white smoke sa A P U ay ang pagkakaroon ng matinding obstruction sa gearbox vent tube nito dahil sa coked oil deposits. Dahil dito, nagkakaroon ng pagtaas sa pressure sa gearbox na nagiging dahilan upang bumaba naman ang efficiency ng oil scavenge pump o ang pump na nangongolekta ng mga used at excess oil pabalik sa oil sump. Ang problemang ito ay nagiging sanhi ng oil leakage sa turbine seal tuwing A P U shutdown. Ang oil leak sa A P U exhaust ay mabilis na masunog dahil sa mataas na temperatura kaya nagkakaroon ng heavy white smoke. Ang makapal ng puting usok sa A P U ay posibleng maging dahilan ng A P U removal. Alam mo ba ang tungkol dito? Kung hindi pa ngayon, alam mo na.